Good morning po mga kalaki, July 12 na po at eto na po ang magagandang tips para po sa mga tataya ng 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Pwede po ito sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National po. Umpisahan na po natin ang pamimigay sa ano po, Japan 127, Italy 363, Germany 928, Korea 244, Hong Kong 315, Singapore 380, China 269, Texas 377, Saudi 188, Las Vegas 943, Israel 230, Greece 135, Canada 824, Mexico 117, Australia 622, New Zealand 635, India 240, Philippines 398, Thailand 126, Taiwan 310, Malaysia 874 at Dubai 139. Ayan po mga kalaki ang magagandang tips po sa mga 3-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha. Pag inilaban niyo pati yung 2-digit kanina at mamaya yung 4-digit, pwede niyo po i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Kaya kunin mo na yan mga kalaki. Sa mga may gusto po, yan po ang magandang tips ngayon pong araw na to. 3 days po aalagaan yan. At syempre po mga kalaki, claim it, claim it, claim it, mananalo tayo. Okay? Good luck. Tayaan nyo na po yan.